Sari, mangunguha po tayo ng dahon ng duhat mga sari, no? Para may malikit na naman tayo <laughs> mga sari. <laughs> Yan, kasama natin si Lisil. At kakain na din tayo ng duhat, no? Oh, let's go! Yan, dito mga kasari. Yan, ganitong dahon yung kukunin natin mga sari, oh. Yan. Ito yung dahon ng duhat mga sari. Yan, pahirapan pang maghanap nito mga sari. Ito mga sari, oh. Ito. Mga ganito mga sari, may makukuha pa tayo nito. Kunin lang natin yung ano. Yan, ganito kayo manguha ng dahon ng duhat mga sari, no? Para may malikit tayo ba? Mahal kasi ang sigarilyo mga sari, kaya para makatipid, ah, ito lang muna. Yan, dito mga sari, meron pa dito, oh. Dami, oh. Yan. Yan, oh. Ito, ganito. Ito. Mga sari, oh. Medyo marami na mga sari, oh. Tiyaga-tiyaga lang mga sari. Ganito kalalaki yung mga duhat dito mga sari, oh. Laki mga sari, oh. Yan. Hmm? Hmm. Hmm. Ah. Hmm. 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 Medyo marami-rami na din yung kuha natin na dahon. Hmm. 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 Ang lalaki. Ito. Hmm. Eh, hulog, oh. Hmm. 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 Yan, mga sari. Sa dami ng puno ng duhat mga sari, no? Yan, oh. Dito, doon. Yan. So, Yan. Sa mga sa mga relate nito mga kasari, pahirapan din tong kunin mga kasari kasi maghahanap tayo ng magagandang klaseng dahon, no. So ayan, ito lang yung nakuha natin, mga magagandang dahon, no. So hanggang dito na lang yung video natin. Paki-like, paki-comment, paki-share. Maraming salamat and thank you for watching my Bye bye.